Hello, good morning. My name is Albert Caliso Jasma from the province of Bohol. 25 years old, dating seminarian yung magpapare. Batang-bata pa lang ako, nangarap na talaga ako na magkaroon ng isang sports car. Kaya nga pumasok ako sa AIM Global kasi naniwala ako na dito makukuha ang lahat ng mga pangarap ko sa buhay. I've been doing AIM Global for 3 years, and after 9 months, nakuha ko po yung first car ko dito, yung Honda Civic. On my second year, nakuha ko po dito yung top of the line model Mitsubishi Strada. And on my third year, ito na po, brand new top of the line model Chevrolet Camaro. Ang nag-iisang Bumblebee sports car dito sa Bohol. Dati, napanood ko lang to sa movie na Transformer. Pero ngayon, hawak na hawak ko na ang manibela dito. Iba pala yung feeling pag bata ka, tapos naka-sports car ka, lalong-lalo na pag nasa probinsya ka. Para kang artista. Bakit? Kasi halos lahat ng tao na madaanan mo, titingin sa'yo. Hindi ko ma-imagine kasi sino ba naman ako dati. Namuhay lang kami bilang magsasaka. My father is a farmer. Nagtatanim ng palay, nagtatanim ng mais. Pero that served me as my greatest motivation para trabahuin ko ang AIM Global. Kung dati, araro at kalabaw ang hawak ko, ngayon, manibela na ni Bumblebee. Yeah! Ang resulta ko ay nagpapatunay na ang AIM Global is really a life-changing opportunity.